What's up, mga ka-chicken? Good morning sa inyo, guys. Yung sa mga dumadaan sa video ko, kumusta kayo dyan, guys? Kung meron man kayong itatanong sa akin about cashier, magtanong lang kayo sa akin at saka sasagutin ko lang kayo kung ano man yung mga tanong nyo about pagiging cashier dito sa Petron. Pasensya na, naging busy lang yung person kaya ngayon lang uli nakapag-vlog sa hindi pa nakapag-subscribe or follow me sa YouTube channel ko, just click the tiny bell button and mag-subscribe na, mga ka-chicken!